Nagsasarapang mga barista, este, mga pagkain at drinks ang matitikman nyo dito sa Urban Grind Cafe na located nga lang dito sa San Pedro, Laguna. Kaya sa mga taga San Pedro, Laguna dyan na naghahanap ng bagong matatambayan, eh dito na kayo. Bagong open lang pala sila pero dinadagsa na sila ng mga tao. Paano ba naman kasi eh ang mumura lang ng mga ino-offer nila dito? Compare natin sa ibang mga coffee shop. Hindi artificial na kape ang gamit nila dito. Talagang legit na coffee beans ang gamit nila. Eto nga pala ang kanilang menu. Check nyo na lang ang mga presyo. Kaya kung mahilig ka mag-coffee eh, itry mo na dito sa Urban Grind Cafe. Kasi bukod sa mga nagsasarapan nila mga pagkain at drinks eh, ang popogi rin talaga ng mga barista nila dito. Teka, hindi ako kasama ha. Baka malito kayo. Certified barista with certificate pa, kaya siguradong sulit ang ibabayad nyo dito dahil sa mga quality at affordable nila mga ino-offer. At mas lalo pang sumasarap ang mga drinks nila dahil masasarap din ang gumagawa.
Babad na babad na ako dito, oh. Baka pwede mo namang... Hoy, ano daw? Anong pwede mo namang? <laughs> Tama na nga.
Try nyo rin tong kanilang mga tiramisu at cheesecake. Dito nga eh, umorder kami ng cheesy nachos, overload fries, nuggets with fries, Hungarian with fries, bulldog cheese, cheesy chicken fillet, Belgian waffle chocolate, chicken finger at chicken poppers. Sa drinks naman nila, umorder kami ng Java chips, caramel macchiato, classic tiramisu latte, Biscoff caramel frap, cinnamon hot coffee at blueberry fruit soda. Okay din yung place nila guys, maganda ang ambience at malamig din dito dahil naka-aircon na. Meron din silang dining area sa labas. Ito yung kanilang alfresco dining. Malapit lang sila dito sa Manok ni San Pedro o kaya isearch nyo na lang sila sa Google Map. Pwedeng Tagpuan Resto Bar o itong Manok ni San Pedro ang isearch nyo. Open nga pala sila ng four P M hanggang four A M. Para sa iba pang detalye, eh bisitahin ang kanilang F B page.
So, titikman na natin to. Itong kanilang cheesy bulldog. Ayan. Nagte-trending to ngayon eh. Kaya na-try natin. Uy! Ma-cheesy! Kaso maanghang. <laughs> Mm. Hop. Mm. Lagyan natin dito yan. Yun, no? Yun. Mm. Titikman naman natin itong kanilang classic tiramisu latte. Yan, no? May classic tiramisu siya sa ibabaw. Mm. Classic tiramisu. Uy. Mm. Guys, try nyo to. Saktong-sakto yung lasa. Panalo. Ito naman guys yung kanilang cheesy chicken fillet. Mm. Grabe, sarap. Ito siya, oh. Sausaw natin sa kanyang sauce. Ididip natin na pag ganyan, oh. Uy.
<laughs> Ito. Mm. Parang natalsikan na naman ako ng poging guy doon. Ang sarap. Ito naman guys yung kanilang Hungarian with fries. Titikman din natin yan syempre. Hmm? Mm. Ito naman guys yung kanilang chicken poppers. Tingnan mo naman yung pagka-plating, so. Mm. Mm. Ano tong labas? Malambot yung laman. Okay. Mm. Uy. Mm. Panalo. Blueberry fruit soda. Grabe, ang sasarap ng mga barista.
Bading!
Hoy, ah, este ano, ang sasarap ng mga drinks nila, pati mga pagkain. Ito kung ano iniisip na ito, oh.
Mm, perfect. Diyan waffle chocolate.
Ketchup muna tayo.
Pagka-serve, oh, tas dalawa pa yung sauce mo.
Magpapipilian ka, di ba?
Oo.
Sarap ng cheese.
Cheese sauce, no?
Java chips.
Yan, oh.
Ayan, oh. Mm. Sarap. Yan.
Uy.
Mm. Mm.
Grabe, ang crispy, ha?
Siyempre, may cheese din tayo dyan.
Uy! Saan galing yun?
<laughs> Ang galing yan.
<laughs> Ano, lupit, ha?
Tikman natin to guys, ha. Oh. May mga bacon siya, oh.
Oo nga, ano?
No? Mm. Sarap.